Itong itlog.
Hindi naman ito potato eh.
Samahan na natin ang itlog. Ayan. Hello.
Ayun o, tuna be, oh. Ayun o.
Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, kasama ko si Kagawad Sunny. Ayan. At bibili kami ng ibibigay doon sa, oh, hawakan mo Kagawad Sunny. Sa ating kababayan na may diabetes at dadalhin na rin namin yung wheelchair.
Kung kasya pala tatlo, sir, eh di yung gusto ko Ganyan lang.
Ayan. Kailangan natin ibigay sa kanya. Kailangan niya magpalakas.
Gusto kasi ni ma'am yung nakaangat.
Parang ito.
Yung parang nakasilip po.
Diba?
Ay, tara nga, tara nga, Rap.
Ano pa bang...
Ay,
Yan, magandang araw sa inyo. Hindi na kailangan niya, may diabetes eh.
Oo, matamis yan, boss.
Kailangan niya itong itlog.
hindi naman ito potato eh.
Samahan na natin ang itlog. Ayan. Hello.
Ayun o, tuna be, oh. Ayun o.
Pa dapat ibigay natin sa kanya. Ano pa bang dapat ibigay natin sa kanya?
Yung noodles sir, na
Ito, noodles. May kumakain mangang yan eh. Ito.
anghang yun.
Hindi, pancit canton to eh.
Ay, pancit canton.
Kalamansi. Ayan. Siyempre, wala nang bigas. Wala na siyang bigas. Ang sakong bigas, wala na. Hmm.
Walang ulam dito, Ram?
Ano pa bang... Di ba, paborito niya manok?
Wala, walang ulam.
Samahan mo na ng bigas. Kagawad Sunny. Yan, kahit dalawa.
Mga dalawa nito, boss.
O, kahit isa lang. Samahan na natin ng paborito niya, gusto niyang pagkain.
Oh, yung ano.
Diba? Sabi niya, gusto niya daw ano.
Palagay Wala, wala ako.
Ano ba, may sabaw. Ano ba ito? Tuna to, tol. Ano ito?
Nakakabili ako.
Salmon.
Salmon.
Gusto niyang may sabaw. Siyempre, samahan na natin ito. Ayan, samahan na natin ito. Gusto niya yan. Yan, tingnan yung sabaw.
May dala ang pera, tubig.
Gusto niya daw ng tinulang manok.
Ano?
Samahan na natin. Ito. Magtinola na siya. Siya na magluto. O, tara. Ito na.
Ayan. Babayad na kami. Taga, sige, lagyan mo dyan kagawad sa amin.
Sir, dito na lang po sa kabila.
Sa kabila. O, sa kabila.
Opo. Ito lang po.
Teka, magandang gabi po sa inyong lahat. At magandang gabi po, andito po kami ngayon sa Sitio Pangulo. Ayan, para kay tatay, kay kabayan. Yung kanyang ining wheelchair, dala po ng programang Munting Hiling upang ipagkaloob po sa kanya ang kanyang kahilingan. Ayan, tutuloy na po tayo dito. Ayan. Kabayan! Maray na po sa mo.
Magandang hapon.
Maray na bangge. Ito kabayan, kabit muna natin para tayo nagkakausap ha. Ayan, kabit natin kabayan para tayo nagkakausap ha.
Ah, ah, trangkaso pa ako eh.
Ha?
Trangkaso pa, hindi naaalis.
Ah, magandang gabi po ulit sa inyo sa kanal po ng programa Munting Hiling. Andito po ulit ako ngayon. Kay, ano nga kabayan pangalan mo?
Carlito.
Carlito Aguilar. Ayan. Dahil po ang kanyang kahilingan, na may mga kahilingan po siya kagaya ng wheelchair. At syempre, yung ibang bagay, may dala kami kabayan dyan, ibang grocery para sa iyong ikalalakas. Hindi ko na dinala yung electric fan. Baka kako nagawa ng electric fan mo dahil mura lang naman yung electric fan.
Napo.
Kaya hindi ko na pinadala kabayan. Ano mo kabayan, kumusta buhay natin ngayon? Na tayo eh, ano bang nakatulong ba kahit pa paano yung unang tulong kong binigay sa'yo? Nakabili ba ng, naka, nakatulong ba kahit pa paano?
Hmm.
Kumusta na pakiramdam mo?
Ganun pa rin. Walang pagbabago.
Ha?
Pag nawalan ako ng bumabalik yung trangkaso ko eh.
Pagkain?
Pag, nag- pag nagugutuman ako.
Ah, ah, ibig sabihin kabayan, nagug nalilipasan ka ng gutom.
Wala kasing ano, wala nang trabaho ng asawa ko, yun lang oh. Wala nang susuporta.
Ah, pag walang pag... Mahirap pala. Ibig sabihin kabayan, minsan nalilipasan ka ng gutom?
Meron sana.
Nalilipasan ka ng gutom pagka minsan? Wala talaga?
O, pag ako nagutom, suka ako na suka.
Nako. Ang hirap pala ng kalagayan ni kabayan, ate.
Oo, sir. Kasi, oo, yung asawa ko kapatid niya.
Kabayan mo to, di ba?
Diyan lang po ako sa kabila.
Hindi nyo ba nagagawa ng paraan para man lang sana kahit pa paano eh, mabigyan ng pagkain?
Eh, minsan kasi, sir, ano, pare-parehas din kami minsan wala.
Kasi, dito ka ate sa tabi, pa, dahil habang wala si ate.
Kaya, ano,
Para ikaw ang, dito ka ate sa katabi ko para nakakawa. Pwede ba pa po dito kabayan sa iyong tabi? Yan, ibig sabihin ate, hindi nyo man lang po ba nagagawa ng paraan para...
minsan, ma- meron naman, sir, minsan pagka, ano, pagka halimbawa, sir, pagka talagang walang-wala, wala talaga, sir.
Eh, yung anak mo kabayan, hindi ba may trabaho naman? Hindi ba na kahit pa paano, hindi sumasapat?
Ha?
Yung anak mo may trabaho naman?
Nag-aaral pa anak ko eh.
Naman, sir, kasi ano,
Ah,
Dalawa.
sinusuportahan niya yung dalawa, sir, eh.
Eh, yung panganay ko, may anak, wala namang asawa. Ay, dito lang napupunta yung sahod. Mali.
ah, pasensya na po kayo, baka na, hindi ako galit ha. Sumisigaw lang ako kasi di ako marinig ni Kabayan. Di ba, Kabayan? Kaya dala ko na, Kabayan, yung iyong kahilingan, yung wheelchair. Gusto mo bang ba- gusto mo ng bagong wheelchair?
Oo, oh, nahihirapan na yung gulong ko eh.
Ay di sana gulong na lang ang binili ko, walang upuan.
Ha?
Wala muna sanang upuan, gulong na lang kasi gulong lang ang may problema.
Ang problema yan.
Ha?
Ha?
Yan, mga kababayan ko, nandito po ulit tayo kay Tatay Carlito dahil sa kanyang kahilingan. Ano masasabi mo, Kagawad Sanid, na natupad na natin yung ating pagbalik?
Ah, sa lahat po ng mga nagsusubaybay sa programa namin, lahat po mga sub- subscriber, sana po ay wala po kayong pagsawang mag-subscribe sa aming programa kasi po si Boss nag-iisa lang po to. Eh, hindi po namin kayo ma ano kaagad, mapuntahan kung ano man po yung kahilingan kasi po may mga inuuna kaming mga tao na nangangailangan din ng tulong.
Dance ka lang.
Tulad po ni Tatay Carlito, ngayon lang po namin natupad yung pinapangarap ni Tatay Carlito na wheelchair.
Ayan.
Ah, ngayon po, nasa katuparan na yung kanyang kahilingan.
Bakit? Dala mo, wala namang wheelchair. Paano nasa katuparan?
Ay, oo nga pala, ano boss?
Wala ka naman dala.
Wala pa pala.
Ayan. Muli po, maraming maraming salamat sa Panginoon Diyos sa binibigay sa ating biyaya. Unang-una, ang ating buhay, utang natin sa Kanya. Kaya, kabayan, eh, ano bang masasabi mo na ako'y bumalik na dito sa iyo?
Ma?
Anong masasabi mo na ako'y bumalik?
Maraming salamat. Ah, ah, ano, malaking tulong yung nabibigay niyo sa akin.
Ah, kabayan, alam mo, ang buhay talaga natin talagang ganito.
Salamat.
Pagka ikaw ay wala ng pera, wala ka ng kaibigan, wala ka ng kakilala. Di ba? Kaya talagang mahirap po, mga kababayan, mahirap ang kalagayan natin na hindi ko maintindihan bakit ganun tayo mga, mga tao.
Mm.
Higit pala tayo mga Pilipino. Kapag wala ka ng pera, wala ka ng kaibigan, dadas ko na po yan. Para na ako may sakit ng ketong pagka may wala akong pera. Lahat nilalayo ang kabayan. Pag wala ka ng pera, lalayo ang ka talaga. Kaya sa lahat po ng aking mga kaibigan, eh sana naman kaibigan ko kayo dahil tao ko, tao rin ako kagaya ninyo. Hindi kaibigan nyo ko dahil may pangangailangan kayo. Maraming ganong tao, pero ang inyong abang lingkod sa hirap at ginhawa, kaibigan nyo talaga ako. Ang problema nga, hindi nyo naman ako tinuturing na kaibigan. Pero ako marunong magmahal, hindi ko lang alam sa iba. Bakit ganon, ate? Bakit ganon kaya ang buhay, ano? Pagka wala ka ng pera, wala ka ng kaibigan, wala ka na rin kakilala. Di ba? Kaya Ate Nancy, ano bang masasabi mo, ate? Ikaw kasama ko.
Pero kami, sir, talagang sinuporta namin.
Ayan, subscribe po kayo sa programang Munting Hiling. Suportahan po natin para marami po po tayong matulungan.
Wow.
Ate Nancy, anong masasabi mo?
Bas,
Ah, suportahan po natin ang Munting Hiling na sa pangunguna po ng aming pong butihing Kapitan Edward Pante. Ako po nung sila pumunta dito at sila nag-interview, hindi pa ako kasama. Kaya ngayon po ay ako po sinama nila dahil ako po may alaga na apo ko. Ngayon po ay nagpapasalamat po ako at mm, nabigyan po ng kahilingan si Tatay Carlito ng aming butihing Kapitan Edward Pante.
Mm. Uh,
Maraming salamat, maraming salamat po.
yan, talagang ganon. Ayan, welcome po sa programang Munting Hiling. Lahat po kayo, inaanyayahan ko na panoorin po ninyo ang ating ginagawa. Sa totoo lang po, galing pa ako sa trabaho. Maghapon ako nagtatrabaho. Anak, dito ka nak. Opo, opo.
Dito ka.
Ayan, maghapon po ako nagtatrabaho. Pagkatapos ng trabaho, pag kumita, ayan, tuloy sa pagtulong. Dahil ani naman natin ang pera, iiwanan lang natin yan. Kagawad Sani, kunin mo din yung ating bagong wheelchair at yung mga ibang ano sa kanya para maibigay natin kay kabayan. Ito kabayan, sabawan mo kabayan, kakain ako ha.
Ma.
Ha? Ikaw pala kabayan, nalilipasan ng gutom. Asan ba mga kapatid mo kabayan?
ay, yun nga sa, yung request ko nga, sir.
Asan yung mga kapatid mo?
Ha?
Asan ba mga kapatid mo?
Ay, malayo. Ah, sa Teresa. Yung isa sa Makati.
Ah, usap ka muna Ate Nancy.
Sa Makati yung isa.
Ate, hawak na. Ayan. Ito na po yung bagong wheelchair ni Kabayan. Ate, magandang gabi po sa inyo. Ito po ang may bahay ng ating kababayan si Ate Kuya Carlito. Ate, ito na yung bago mong wheelchair. Kahit gabi na, hinatid ko pa. Kaya, dito doon mo muna kagawad Sani. Doon. Ayan. Uh, anak, pwede nak. Uh, tabi mo na na ng konti.
Bunso, halika dito.
Ayan. Uh, paano ba ito kagawad Sani? Buksan mo nga, tulungan mo nga ako at medyo mahina pa talaga ako. Pero pagka pera, hindi ako nangihina eh. Kaya ganito, mahina ako. Ayan. Kabayan. Ayan.
Ah, wala ni.
Pwede mong, pwede kang sumakay. Subukan mo kagawad Saning buhatin. Ah, Nay, pwede pakikuha mo na tong bata kasi baka mamaya matamaan.
Wala ni.
Ano?
Baka matamaan. Ah, ate ka kabayan.
Bubuhatin kita, Tatay Carlito, bubuhatin kita.
Oo, para subukan mo muna.
Hindi, kaya ko.
Kaya mo.
Kaya mo?
Kaya ko.
Kaya daw.
Sige, kabayan. Ayan. Ito na.
Eh, hindi mo dahil.
Allen, ayan. Ayan. Ayan, kabayan. Kahit araw at gabi ka na na nandito. Ayan, mga kabayan, pasensya na sa mga hindi ko pa nararating. Dahil siyempre, Okay na okay ka na.
Ayos na.
Oh. Anong masasabi mo, kabayan, may bago kang wheelchair?
Ah, ah,
Tingin ka doon para nakikita ka ng mga kaibigan mo. Tingin ka doon.
Oo, yan.
Ayan. Ano masasabi mo, kabayan?
maraming salamat sa, sa tulong nyo.
Sa Diyos muna tayo magpasalamat.
Lalo sa Panginoon. Lalo lalo na sa inyo. Ah, tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat.
Kaya mo yan, kabayan. Talagang ganun ang buhay. Mahirap din. Pati ako yung... Sige na, kabayan. At si kabayan pala, ako yung nalulungkot nanay, na siya pala yung nalilipasan ng gutom.
Mm, ayaw niyo po sir yung
Eh, kung kaya ko nga lang, kung ikaw, kabayan, ay kapitbahay ko lamang, eh, isang bahay, hindi naman sa pagyayabang. Maraming sobra-sobrang pagkain na talagang ba yun ang sinasabi ko na sa mga anak ko, na maraming nagugutom, naghihirap, kaya huwag sayangin ang bawat pagkain. Kaya, kabayan, sa inyong lahat, sana'y huwag sayangin ang oportunidad na kung kaya natin tumulong sa ating kapwa, tulungan po natin sila. Dahil kagaya ni kabayan, na kakulangan dahil sa kakulangan, ultimong pakain, nahihirapan sila. Pero ilabas mo nga, kabayan, ayan, ayan, ilabas mo isa-isa dito.
Uh, ito po, Tatay Carlito, handog sa iyo ng Munting Hiling.
Ayan, kabayan, ayan, buksan mo, ilatag mo sa ano, isa-isa.
Ito po, kaunting grocery po.
Ayan, may bigas si kabayan kahit paano, kahit konti. Ayan, ilabas mo yung, ayan, gatas kabayan, para pagka umaga, ilabas mo dyan isa-isa sa kanya. Ayan.
Ito, Milo, ay gatas,
Ayan, kabayan, may Milo ka. Dinala, binigyan na kita ng grocery, ha? Ayan. Pagpasensyahan mo na yan, kabayan.
pansit canton.
At kahit papano sa ilang araw, meron kang mapaluto.
Ito tatay, may ulam kang manok na pantinola.
Kaya binilang kita ng pantinolang manok.
May hotdog,
Binigyan na na kita ng hotdog. Binili na rin ako ng itlog.
ng, ng itlog,
Ayan. At syempre, bumili ako ng, ano ba yung isda na yun? Yung salmon.
salmon.
Para ma, kahit ang salmonhead, eh, salmon pati yung belly, binilang kita.
Salmon.
Lagyan mo lang ng kalamansi ate yan. Para makapagpalakas sa kanya. Ako'y naawa kay kabayan dahil nalilipasan pa daw siya ng gutom. Kung sabi ko nga kabayan, kung kapitbahay lang kita, eh, hindi dapat tinatamasa ang ganito. Pero pipilitin ko na ako'y makakabalik dito sa iyo madalas.
Dahil yung pangalawa, yung electric fan mo pala, akala ko ay nagawa na, hindi pa pala. Ibabalik ko sa iyo ang electric fan. At dadalang kita madalas dito siguro pag may oras ako. At tidatidan kita ng iyong mga pagkain. Sana nga may rep kayo ate, na ire-rep yung mga ulam.
Eh, paret ko na lang po dun sa ano.
Oo, at eh, yan po, maraming maraming salamat po unang-una sa Panginoon Diyos dahil muli na naman tayo nakatulong at natupad ko ang aking pangako dahil sa programang Munting Hiling sa tulong ni Kagawad Sani at ni Ate Nancy at sa mga bumubuo ng programang Munting Hiling. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Ate, anong masasabi mo bilang panghuli? At kami ay nanggaling na dito at nata natupad ko na ang bagong wheelchair ni Kabayan at ang kanyang grocery na gusto.
Pasalamat din po ako sa Panginoon.
Kaya mo na eh. Kaya mo yan.
Sa tumutulong po sa kanya. Nahirapan po ako minsan humihingi siya ng pagkain, wala akong ibibigay.
Ang hirap din talaga kalagay.
Salamat po ako, sir. Kahit pa paano hindi niyo po siya inan, natutulungan po siya.
Ngayon.
Kaya minsan gusto niya kumain ng mga may sabaw, minsan wala akong ibibigay.
Hayaan mo ate. Ate, pipilitin ko makapasyal po dito. Paminsan-minsan kung anong aking makayanan para pagluto mo si Kabayan ng makakain.
Hindi ko naman po siya maiwanan kasi sa kalagayan po niya.
Eh, galing nga daw po kayo ng palengke. Ano po bang binili niyong ulam?
Binili po siya po ng tilapia. Gusto niya po tilapia doon na ano, sa sabawan.
Ay, mas masarap na na yung salmon.
Iprito.
Salmon, kalamansi lang. May talbos kamote o talbos ng kangkong. Kahit anong talbos pwede yan, nanay. Huwag po kayo mag- mag-alala at ang Diyos lagi tagabay. Hindi naman tayo bibigyan ng problema ng Panginoon na hindi natin kakayanin. Ano, kabayan? Pero yan, kabayan, makakalabas ka na kahit paminsan-minsan sa umaga habang ikaw ay nagkakape o nagagatas. Di ba?
Hmm.
Talagang magagawa mo na. Kaya mo ba bang pagulungin ang wheelchair na mag-isa?
Kaya niya, sir.
Ito, ito mo, kabayan.
Lumalabas naman po siya umaga.
Yan, muli po, maraming maraming salamat. Unang-una sa programa na bumubuo ng programang Munting Hiling sa pamumuno ng inyong panglingkod, sa aking mga kasamahan na lagi kong kasama. At syempre, walang ibang makakagawa nito kung wala ang Diyos na siyang may likha at nagbibigay sa akin ng lakas. Ako man din po ay nangangailangan, pero kailangan kong gawin ito dahil likas na sa akin siguro ang tumulong. Hindi ako mapalagay, kaya kahit pagod ako sa maghapon sa pagtatrabaho, lagi kong iniisip may tungkulin akong maglingkod at tumulong. Kaya sa mga lahat ng hindi ko pa inaabot, wag po kayong mag-alala. Kasi sa isang araw, isa, dalawa lang ang aking nararating. Dahil syempre po, marami rin po akong obligasyon. Marami po akong utang na dapat bayaran. Pero lahat ng pong yan, hindi po ako natatakot.
na gawin ang dapat gawin kung ikabubuti ng bawat individual. Kaya sa inyo pong lahat, marami pong salamat sa inyong pag-subscribe, sa inyong pagsuporta. Sana isuportahan po natin lagi ang programang Munting Hiling at makakaasa po kayo para tularan ang aking ginagawa, higit sa lahat ng mga taong may pera at may puso, na sana'y mahabag po sila sa kalagayan ng ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Kaya sa mga kababayan ko, sana nga po yung mga nakaupo na nanunungkulan sa ating gobyerno, bigyan po natin ng pansin ang ating mga kababayan naghihirap at nagdurusa. Hindi yung panahon lang po ng kampanya o eleksyon tayo tutulong at magpapakita. Sana ikutan po natin ang ating mga kababayang nasasakupan sa lugar kung saan po tayo nanunungkulan. Ayan mga kababayan, Paring Alan, Mayor Alan, sana naman po makatulong tayo sa higit na nangangailangan sa mga kapuspalad kagaya ni Kabayan na nangangailangan ng kalinga at atensyon. Huwag naman puro sana tayo tutulungan natin lumalapit, bumaba tayo sa ating nasasakupan, alamin ang mga nangangailangan. Kaya sa inyo pong lahat, sa ngalan po ng Diyos at sa ngalan po ng iyong abang lingkod na may kababaang loob, Kap Edward Pante kasama si Kagawad Sane at si Ate Nancy. Sa lahat po ng tumutulong, marami pong salamat sa inyo at patnubayan po tayo ng Poong Maykapal. Bilang panghuli kabayan, ano pong masasabi natin? Nariyan na ang iyong gusto.
Maraming salamat sa uh, biyayang bigay nyo. Talaga yung tulong sa akin yan. Maraming salamat lalo na sa inyo uh, tumutulong sa akin.
Salamat kabayan, okay na yan. Nakakaiyak man, pero talagang ganitong kalagayan natin ate. Huwag po kayo mag-alala ate, lagi niyo kong kaagapay ate.
Sir.
Papupuntahan kita kay Kagawad Sane at pupunta sa tindahan yan. Pahatid ang po ko dito sa kabayan.
Gumagawa po ako ng ano sir, doormat para makaraos lang po kami.
Ayan mga ate. Yan po, muli, maraming maraming salamat. Talaga ang kwento ni Kabayan ang mag-asawang ito ay nangangailangan ng pagkalinga at pagmamahal. Higit sa lahat ng material na bagay para sila'y matapos mabuhay ng maayos kahit papano. Sana sa may mga magandang kalooban dyan. Block sixty-two sa Panghulo. Ayan, kay Kabayan, pangalan Kabayan?
Carlito.
Kay Kabayan Carlito Aguilar. Baka may mga tao dyan na nakakaluwag. Pwede niyo pong idiretso sa kanya. Huwag niyo na pong padaanin sa akin. Para makita nila na kayo nag-abot. Paring Alan, personal kong hiningi sa iyo ng tulong. Mayor Alan, si Tatay, Carlito, Sana sa Pasko, bigyan natin siya ng ligaya, di ba? Sabi mo kung anong kailangan ko sa'yo. Wala akong kailangan pare kung para sa akin lang. Para sa taong mga nangangailangan. Sana mapapapuntahan mo ako. Dahil wala akong oras para pumunta sa'yo. Sana'y mautusan mo isa sa mga tao mo para masabi ko kung ano ba talagang kailangan ko para sa mga taong kagaya ni Tatay Carlito sa mag-asawang ito. Kaya muli po, marami pong salamat sa inyo. Patnubayan tayo ng Panginoon sa lahat ng ating gagawin at ginagawa. Huwag po sa nating pabayaan ang ating mga kababayan na nangangailangan higit na. Sa mga nakakariwasa sa buhay, ang programang Munting Hiling po, kung kayo ay gustong magbigay, lubos po naming tatanggapin para sa tao. Personal ko pong hinihingi sa inyo ng tulong, pinansyal man o anumang bagay, para kay sa mag-asawang ito higit na kay Tatay Carlito, na sa kanyang kalagayan, sinasabi niya paminsan-minsan at madalas pang walang makain. Sabi nga ni nanay, gusto niya mang ibigay pero walang-wala talaga siyang maiabot. Kaya wag po kayo mag-aalala na naisabot ng aking makakaya. Pangako yan.
Salamat, sir.
Linggo-linggo papupunta po kita dito, anumang oras, Kagawad Sani, hatidan mo sila ng maluluto para lang si Tatay Danilo humaba pa ang kanyang buhay. Malay natin tatay, ito'y biro lang para matawa ka. Pagka lumakas ka, tumubo uli ang paa mo. Ayan. Maraming salamat ate. Palakpakan natin ang Panginoon Diyos. Purihin ang Diyos na siyang may akda sa atin at siyang may gawa ng lahat. Ayan. Muli po, maraming maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.
Sa inyong lahat.